Mo alam ang ginawa ko, wala nang kapatawaran to. Hmm. Kapatid, kung iniisip mong mas malaki ang kasalanan mo kaysa sa awa ng Diyos, nagkakamali ka. Si David nagnakaw ng asawa, pumatay ng inosente pero pinatawad pa rin ng Diyos. Si Pedro itinakwil si Jesus tatlong beses pero tinawag pa rin para maglingkod sa Diyos. Si Pablo dating mamamatay tao ng mga Kristiyano pero ginamit pa rin ng Diyos para isulat ang kalahati ng Bagong Tipan. Kapatid, ang krus ni Kristo ay hindi para sa mga medyo makasalanan lang, kundi para sa pinakamadilim na kasalanan. Sabi sa unang Juan one verse nine, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan at tayo'y patawarin at linisin sa lahat ng ating kasamaan. Kaya kung handa kang magsimulang muli, isuko muna sa Kanya ang buhay mo ngayon. At kung gusto mong palakasin pa ang pananampalataya mo, follow mo ang channel na to para sa araw-araw na mensahe para sa iyo. This is LightCast with Danrex Velasco, where light